Muna kayo. Ngayon yung gustong maniwala sa akin, hintayin niyo ako. Tatayo ako pagka gusto ko nang tumayo. Huwag niyo ako diktahan.
Hindi, kailangan kang diktahan. Diba? Tumayo ka na ngayon. Huwag ka nang tatamad-tamad ka eh. Diba? Alam mo, sabi kasi nila, maangas daw to si Dado. Pero marami akong nakita sa ano, sa social media, no? Na marami na pong naghamon kay Dado ng sports. Diba? O di kaya, sabi nga, nung may rally nga dun sa, ano eh, EDSA Monument. May naghamon kay Dado, pumunta daw siya dun. Dun niya ipakita yung angas niya. Diba? Eh, wala naman eh. Hindi naman nagpakita eh. Yung matandang ito eh. Oo. Eh, maangas lang daw po siya sa rally nila at syempre, sa kanyang vlog.
Handa, kala nyo ganun kadali lang pumatay ng tao. Kala nyo ganun-ganun lang na pagka namatay kayo, iyak-iyak kayo. Pagka nagkabarilan na eh, baka takbo-takbo kayo.
Galing. So, pinapalabas niya na ang tatakbo daw tayo. Tapos siya nandun, titindig. Hindi daw siya tatakbo. Siya yung pinakamatapang eh. Diba? Matapang lang sa bunganga. Oo, diba? O, eh, pag hinamon to ni Carbonell, ewan ko kung papalag to. Baka mamaya mabayot ka, mabakla kang tiguang ka. Ha? Wag naman sana, nakakahiya. Pakita mong maangas ka. Ha? Kasi yung amo mo na hinamon ni Carbonell, hindi pumalag. Yung amo mong matanda at anak na hinamon ni Carbonell, hindi pumalag. Oh. Diba? Wala eh. Mahina pala to si Dado eh.
Tapos eh, ang magiging sagot ng kabila niyan, guluhin. Guluhin yan. Kaya nga, I will, my plan is ano, ba't ko ba sasabihin sa inyo?
Ano? Bobo. My plan is ano, bakit ko pa sasabihin sa inyo? Wala naman talaga akong plano eh. Ang gagawin ko lang dito, kuda ng kuda para tuloy ang monthly. Siyempre, yung amo nila, mahilig magbigay. Oh, magagawa natin doon? Diba? Ba't ko pa sasabihin yung plano namin? Wala naman kaming plano. Ang gusto lang namin, sindakin kayo ng sindakin. Oo, yun lang talaga yung purpose namin.
Pagka nandun na ako. So, yun. Ngayon, kung kunyari hindi kayo kumapit sa taong bayan, hindi kayo magdepensa sa taong bayan, maliwanag. Then, the next order is, you relieve each other. You find somebody. You polarize to that commander. Both sides, AFP, PNP. Maganda sana, General Brawner, General Marbil, lumabas kayo as a true-blooded PMAer. And you show to the
Bakit niyo pipilitin yung AFP at PNP na suportahan kayo?
'Di ba? Alam mo yung AFP at PNP, kahit sinong maging presidente diyan, nandyan sila. Loyal sila kung sino man yung nakaupo. 'Di ba? Hindi mo pwedeng diktahan yung mga yan. Dado. Dado ka lang. Sino ka ba? Ibayaran ka lang eh. 'Di ba? Oh, maniwala kayo sa akin pag magpa-lie detector test yan, hindi papasa yan. Sinungaling eh. Oh.
The people. What you are made of. Yung true character ninyo. Para sa taong bayan. Huwag kayong mananakot pa na susupilin niyo yung taong bayan. Hindi ako natatakot sa ganun.
Hindi ka natatakot? Eh, ako nga lang, eh, hinamon kita. Suntukan sa loob ng ring. Sports lang naman eh. Hindi ka nga pumalag. Bakla ka nga eh. Diba? Ay, sports lang naman sa akin eh. Hindi ka naman mamamatay. Diba? Hindi ka pala takot. Eh, sports lang tayo. Ayaw mo. Kasi bakit ko po ito hinamon ng sports lang? Nag-iinit daw po kasi yung dugo niya. Mainit daw yung ulo niya dito sa ating Pangulo. So sabi ko, ay mainit. Eh, maglabas tayo ng init ng katawan dun sa loob ng ring. Diba? Ah, pwede rin. Sa loob tayo ng ring magsuntukan. Total, wala nang atrasan yan. Bakbakan na diretso. Diba?
KO!
Eh, kayabangan mo, Dado. No? Ako maliit lang naman ako eh. Kasahan mo ako. Maniwala kaming matapang ka. Diba? Oh, ano sa akin, sports lang naman eh. Wala nang iba. Oh, wag ka lang pumalag kay Carbonell. Naku, mamamatay ka dun. Baka huling live mo na yan. Pag hinamon ka ng duelo nun at pinalagan mo, ah. <laughs>
KO!
Ah, tapos ka.
Doon tayo sa tama. Ganun
Oh, doon daw tayo sa may tama. Kasi yung amo niya may tama. Oh, bangag. Adik.
KO!
Floating. Diba? Kumakain ng pulburon. Yon.
Kasimple. Kayo, kung kunyari, magkampi-kampi kayo, plus yung mga pro-BBM, go ahead. Kasi kami na pro-people, ayaw ko ng nakawan, ayaw ko ng droga, ayaw ko ng
Ayaw ko ng nakawan. Magnanakaw lang si Sara. Oh. Ayaw ko ng droga. Oh, floating lang si Baste. Floating lang si Digong. Floating din yung mga 37 na empleyado dyan sa Davao. Oo. May Shabu Lab dyan sa Davao. Pero ayaw niya ng droga. Ulitin pa natin, may sinabi pa yun eh.
BBM. Ano kasimple?
Oh, ito, may sinabi pa po siya dito ha. Oh.
Kayo, kung kunyari, magkampi-kampi kayo, plus yung mga pro-BBM, go ahead. Kasi kami na pro-people, ayaw ko ng nakawan, ayaw ko ng droga, ayaw ko ng komunista.
Oh, ayoko ng komunista, pero komunista yung amo niya. Pansin nyo naman yung nireaksyon na natin video na si Digong kasama niya yung mga NPA. Diba? At ang sabi ni Digong, tatanggalin daw niya ang gobyernong ito at papalitan niya ng bago. Oo. Anong tawag doon? Tapos yung kakolaboration niya, mga NPA. Oo. Eh di papunta na sana tayong komunista. Alam mo, Dado, lahat ng sinabi mo, kabaliktaran yan. Eh, reverse nyo lang po yan. Ganito po kasinungaling ang inutil na matandang ito. Diba? Oo, masyadong sinungaling talaga. Oo, alangan namang aminin mo sa live mo na gusto mo ng komunista. Eh, magsisinungaling ka talaga. Diba? Nako po, Dado. Sabi ko sa'yo, ilabas mo na yung init ng katawan mo sa loob ng ring.
Kaya doon ako sa tama. Ngayon, kunyari,
Oh, doon daw siya sa may tama kasi. May tama din yung utak nito eh, di ba? Oh.
nandyan ang mga Duterte, aba, eh wala akong magagawa. Pero I will follow the Constitution. Yun sa akin. Kung agree ako, kinakailangan may mabago sa Constitution. Nung pa yan eh, nung pa yan dinadasal, mula nung kinrate yung Constitution na yun eh. Marami nagsasabing mali eh. Pero this time, we will amend the Constitution. And I will make sure that I will be there. Pagkakatayin ko kayong lahat na may intensyon na masama eh. Puta
Aba, aba, pagkakatayin daw po tayo. May mga intensyon na masama. Kami wala kaming intensyon na masama. Ang intensyon lang namin, no, ay gumanda yung bansa, 'di ba? Gaganda yung bansa. Ang intensyon din namin, hindi kayo magtagumpay. Ngayon, kakatayin mo. Eh gawin mo, 'di ba? Alam mo naman kung sino-sino yung mga kumukontra dyan sa bangag mong amo eh. Sige, magkatay ka ng isa, subukan mo, Dado. Try mo, 'di ba? Try mo. Eh, puro lang kayabangan yung mga lumalabas sa bunganga mo eh. 'Di ba? Oo, try mo. Sa simpleng hamon ko pa nga lang, maliit lang akong tao. Vlogger lang naman ako. Oh, hindi ka pa kumakasa. 'Di ba? Eh pero pag nagsuntukan tayo sa loob ng ring, alog talaga utak nito. Hindi ako papayag na hindi maalog. Oo. Paglabas nito sa ring, mga pre, marirealize niya kung gaano siya kabobo. At least, sports lang po sa amin, ha. Oo.
Ayusin na natin ang Pilipinas, hindi yung
Aba, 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 aba. Aba!
Ayusin daw natin yung Pilipinas. Eh kayo yung nanggugulo sa bansang ito. Kayo yung naninira sa gobyerno. Imbis walang traffic nang dahil sa mga rally niyong walang kwenta, nagkakaroon ng traffic. Imbis na maayos yung Pilipinas at maayos yung daloy ng trafiko dahil sa mga rally ninyong katarantaduhan yung mga rally, ayan, nagkaka-traffic. O, papaano aayos yung Pilipinas ngayon? Sige nga. Sige na, Manong Dado, Chong Dado. Ha?
Ano-ano. Huwag niyo sulong yung
Pataka ra kag yaw-yaw diha.
kanya-kanyang agenda tayo. Doon tayo, kung ano yung sinasabi sa konstitusyon, doon tayo. There's got to be a framework of order, of legal, may legal basis. Kasi yung constitution yun yung ratified ng taong bayan eh. You cannot just trash away the constitution and there's nothing. You have to work within that constitution. Nakalagay doon si Inday Sara, ang vice president. Pagka hindi pwede yung presidente, may
Huh? Vice President ba? Akala ko kasi ano eh. Akala ko tanod. Sorry, sorry. Hindi ako na-inform na Vice President pala yan. Kasi ang alam ko sa mga Vice President, katulad ni Leni Robredo noon. Oo. Masipag po, nagtatrabaho. Hindi pa lustay-lustay katulad ni Sara. Kasi si Sara Duterte, tingin ko lang, hindi, ano eh, hindi siya karapat dapat maging Vice President. Tamad po eh. Sayang ang pinapasahod. Yung pinapasahod ng taong bayan dito sa pusit na to. Sayang na sayang po talaga. Oh.
question at hindi mo in-explain yung sarili mo, binibigyan ka ng tsansa ng taong bayan. Bongbong.
Puro ginagamit niya yung taong bayan. Huwag mo nang gamitin yung taong bayan kasi hindi naman po galit itong taong bayan kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang gamitin mo na lang, mga DDS. Yun na lang. Huwag na yung taong bayan. Kasi ako, isa ako sa taong bayan na hindi sumusuporta dyan sa tagalustay mong amo. At supporter ako ni PBBM. Tapos kung sasabihin mo na taong bayan yung galit, hindi totoo yan. Huwag mo kami idadamay sa kalukuhan mo. Pukpukin kita na to eh. Gusto mo pukpukin kita na to? Loko-loko ka. Taong bayan ka dyan. Tanga ka, matanda ka.
Binibigyan ka ng tsansa. Mag-explain ka. December 25, may oras ka pa. Pagka winasak mo yung pagkakataon na yon, terminated ka. Angat ang Inday Sara. Ganun kasi
Oh. Eh ngayon, January ano na tayo? January 3. Oh, ano na? Terminated na ba? Puro kasi kayo salita eh. Puro kayo pananakot eh. Oh. Ngayon, January 1 na. Eh may balita ko, may pang-apat pang impeachment complaint. Oh. Aangat talaga yung mata niyan. Didilat talaga. Ha?
Inaangat nyo yung tae. Pag tae kasi, tae na yan. Hindi na kailangan pabanguhin pa. Pag tae na. Di ba kayo nasusuka dyan?
KO!
Ipinipilit nyo yung ano, nakakasuka? Di ba?
Kasimple, nasa konstitusyon yon. Kung gusto ninyong guluhin, mag-civil war tayo. Ganun kasimple.
O di, civil war na. Simulan nyo na, subukan nyo na yung gobyerno. Alam nyo, hindi naman dapat ano yan eh, hindi naman dapat iyabang yung mga ganun eh. Kung gawain nyo talaga, gagawin nyo, gawin nyo. Kung kaya nyo yung gobyerno, subukan nyo. Diba?
KO!
Gawin nyo na ngayon na. Bakit pinapatagal nyo pa? Oh.
KO!
Maghati yung armed forces o buo yung armed forces na pupunta sa taong bayan. Mamimili kayo. Walang puwersahan to. Each to his own will sa inyong paniniwala. Retired, PMAer, non-PMAer, Integre, OCS, mga enlisted men, retired. You have your own free will. Walang pilitan kung saan kayo. Ang
Wala daw pilitan pero panay parinig na magising na daw kayo, taong bayan. Eh, ang tagal na namin gising eh. Gising na gising na kami at sukan-suka na kami dyan sa amo mo. Diba? Matagal na kaming gising at nalaman yung katotohanan. Pero kayo, iba yung gising nyo eh. Iba yung pagiging gising nyo eh. Dilat eh. Umaga gising, gabi gising. Ano yun? Mukhang may something dyan ah.
KO!
May factory kasi dyan sa Davao eh. <laughs>
KO!
In-expect ko lang kayo na mga gurang na, mga pagi, mga senior
Oh. Eh, anong tawag sa'yo?
na nga. Yung iba nga mamamatay na eh.
<laughs> Grabe, eh, grabe makabanat sa mga senior, oh. Tingnan nyo, ah. Oo. Oh, pakinggan nyo, ha. Pakinggan nyo po ito. Oh.
Ahan to. Each to his own will sa inyong paniniwala. Retired, PMAer, non-PMAer, Integre, OCS, mga enlisted men, retired. You have your own free will. Walang pilitan kung saan kayo. Ang in-expect ko lang, kayo na mga gurang na, mga pagi, mga senior na nga. Yung iba nga mamamatay na eh. Sorry ah.
Hindi mo ba inisip yung sarili mo, Dado? Na habang nagsasalita ka ng ganyan, sarili mo yung binabanatan mo. Bata pa ba ito sa paningin nyo? Siguro kung magpa-botox, pwede.
KO!
Di ba? Kung sasabihin mo yung iba nga mamamatay na, Dado, hindi mo tinitingnan yung sarili mo.
Siguro, pag nananalamin ka, feeling mo sa sarili mo, puging-pugi ka. Feeling mo, 20 years old ka lang. Dado, manalamin ka. Matanda ka na. Yung sinasabi mong yung iba nga mamamatay na, i-apply mo sa sarili mo yun.
KO!
Di ba? Apply mo, try mo lang. Baka kaya mong tanggapin. Wag kang magbulag-bulagan, wag mong lulukuhin yung sarili mo. Oh.
KO!
Magpakatotoo ka lang, gurang ka na eh. Di ba? Malapit ka ng kunin ni Quiboloy.
KO!
Sino ba yung Diyos nyo? Di ba si Quiboloy naman yata? Tama ba, Dado? Eh, ako'y nagtatanong lang ha. Ah.
KO!
Pero gusto pang lumahok, gustong sumali. Ituwid lang ang Pilipinas. Kasi yun yung bottom line. In our lifetime, pwede ba? Kay kayo, ex-military or active military
Tamo, namimili talaga siya eh. Ha? Gusto kayong pilitin itong taong ito. Kung ayaw nilang lumabas, wala kang magagawa. Diba? Eh ayaw nga sa inyo.
or retired civilian o active na nagtatrabaho civilian OFW, pwede ba? Ang premise lang namin sa FGF, kami ni Bukay at mga commander ko, mga member, pwede ba ituwid natin ang Pilipinas in
<laughs> Ituwid daw natin ang Pilipinas, sabi niya. Tapos yung amo niya magnanakaw. Ah. Tapos yung ninakaw ng amo niya, napupunta sa kanila. Monthly.
KO!
Tapos itutuwid niyo yung Pilipinas.
KO!
Kakahiya.
our lifetime? Let's do away with drugs, communism, nakawan, di ba? Pwede naman tayong maayos yung takbo ng gobyerno.
So, yun lang yung ating video ngayon. Yung naririnig nyo kasi kay Dado, puro na lang yan ano, pambubola. Para lang kumita. Yun lang naman yung purpose niyan eh. Kunyari magtanggol, kahit mali na yung ginagawa nila, basta para lang sa ganun. Yun yun. Di ba? Kaya wag po tayo wag po nating suportahan ang mga ganyan. Inuulit ko po, basta pro-China, pro-Duterte, makakibuloy, wag po nating suportahan. At ang iboto po natin sa Senado, wag po yung mga Intsik. 'Di ba? Dapat Pilipino. Kasi pag puro Intsik yung binoto nyo, may mga lahing Intsik, o katulad yan, mga Lee. May mga Lee. O, ano ba yung Lee? Di ba Chikwa yan? Pag yan nanalo sa Senado, wala na. Papasukin na po tayo ng China dito. Pag dumami ang mga Intsik sa Senado, ay tapos tayo dyan. Diba? Madali na lang po tayo mapasok ng China at masakop. Yun yun. Kasi ang China po, nagtatanim na nagtatanim dito sa ating bansa. Diba? Yung iba, marami pa dyan, hindi pa nabubuking.
Oo, diba? Kaya ingat po tayo sa pagboto. Ang iboto po natin, yung mga Pilipino lang talaga. Basta wag lang pro-China. Kahit Pilipino siya, kung pro-China, wag po natin iboto yan. Okay, wag lang maka Duterte, wag lang mga Quiboloy. Yun lang. Tapos ang usapan. Okay? O, kung iboboto nyo naman yung mga dilawan, kung tatakbong senador, eh mas maganda na po sila na lang iboto nyo kumpara sa mga Duterte. Yun. Diba? Sila na lang iboto nyo kumpara sa mga ano, sa mga Intsik, mga Quiboloy. Diba? Kasi itong mga grupo ni Digong, yan po yung sisira sa ating bansa. Tandaan nyo po yan. Ngayon, sino yung magpapabagsak sa Dilawan? Eh, tingnan mo, tumutulong ngayon Dilawan eh. Sino yung magpapabagsak sa mga ano, sa mga Duterte? O tingnan mo, tumutulong ngayon mga Dilawan eh sa administrasyon para lang putulan ng sungay itong mga DDS na to. 'Di ba? So yun lang, eh, dapat talaga may pagkakaisa. 'Di ba? May pagkakaisa para maging matuwid yung ating bansa. Galit naman yung mga dilawan sa mga Marcos, pero dahil nakita nila na maganda yung pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos, nandyan po sila, no? Sumusuporta po. Si Kiko Pangilinan, eh, binisita pa nga yung Pangulo eh, at First Lady, di ba? Ganun po yun. So, yun lang po mga pre, no? Bago po tayo magtapos, meron po tayong Facebook page dito, Ballpoint Man 2.0. Meron din po tayong TikTok mga pre. Huwag kalimutang i-follow ating Facebook page at TikTok. At syempre, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa ating YouTube channel. Salamat po ha sa mga bago po nating subscriber dyan. Once again, happy, happy, happy New Year po sa lahat. Ingat at kita-kits po sa susunod nating video.